Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ni Mon Tulfo na nahikayat siya ng kanyang ex-lover na si Maria Isabel Galindez sa isang negosyo na lumabas na isang scam. Sa kanyang Facebook post, publikong humingi ng paumanhin si Mon sa mga kliyente ng RTT Livelihood, One Naturaleza Networking Company at Ramon T. Tulfo Cargo dahil biktima rin siya. Sabi ni Mon, sa mga naging kliyente ng RTT Livelihood, One Naturaleza Networking Company dito sa Pilipinas, at sa mga OFW sa United Arab Emirates na tumangkilik sa Ramon T. Tulfo Cargo. Humihingi po ako ng patawad. Binigo ko kayo dahil nagtiwala kayo sa aking magandang pangalan. Naging biktima kayo ng scam. Pero bago ninyo ako husgahan, mangyaring pakinggan muna ninyo ako. Nakakahiya mang sabihin, ginamit ang aking pangalan ng isang babae na pinagkatiwalaan ko ng aking life savings. Ang aking life savings ang ginamit na capital upang maipundar ang RTT Livelihood, One Naturaleza at RTT Cargo. Pinagkatiwalaan ko si Maria Isabel Galindez, alias Bel Galindez, o Sabel Isabel, na pangalang ginagamit niya sa Messenger. Aaminin ko, nagkaroon kami ng relasyon ni Bel at yan ang naging dahilan ng aking pagtitiwala sa kanya. Pinagtatawanan ako ngayon ng aking mga kaibigan at mga kamag-anak dahil sa hindi naman kagandahan itong si Bel. Nawalan na raw ako ng taste sa babae. Pangit man si Bel, may pambihira siyang katangian. Ang kanyang matamis na dila. Pardon the exaggeration. Pero pwede niyang ipagbili sa iyo ang Jones Bridge kung ikaw ay kanyang tatargetin. Sa madaling salita, nabighani ako sa isang scammer. Estapedora, manloloko sa pera. Masakit itong aminin dahil ako'y naging batikang police reporter, newspaper columnist at broadcast commentator na magaling kumilatis ng tao. Dahil sa pagtitiwala ko sa kanya, gawa din siguro sa aking pagiging maginoo. Para akong naging tau-tauhan ni Bel. Sinusunod ko ang kahit anong sabihin niya sa akin. Nakumbinsi ako ni Bel na sumama sa kanya sa negosyo. Dahil sa aking kagustuhan na makatulong sa aking kapwa sa pagbibigay sa kanila ng marangal na hanap buhay. Itinayo namin ni Bel ang RTTL, One Naturaleza Networking Company. Nag-extend kami ng aming networking business sa Dubai. Itinayo ko ang Ramon T. Tulfo Cargo doon. Sa kagustuhan ko na makatulong sa mga OFW na makapagpadala ng kanilang balikbayan sa Pilipinas, sa mabilis na panahon at sa murang bayad. Ako at ang pangalang Tulfo ang dahilan na nakakuha siya ng perang ipinundar sa negosyo. Perang pinaghirapan ko all these years. Lingid sa aking kaalaman, di kumita ang aming negosyo dahil waldas si Bel sa pera. Masakit mang aminin, si Bel ay marami palang sinusuportahang lalaki. Tangina, ako pa ang naging sugar daddy niya. Tinutustusan niya ng aking pera ang kanyang pangangati. Nalaman ko ang kanyang karamdaman mismo sa kanyang mga kamag-anak. Pero huli na ang lahat. Di ko alam na bankrupt na ang aming kumpanya dahil sa kanyang walang pakundangang pagwaldas ng pera.
Bel has left a trail of debts in her wake. Ang mga utang na ito ang binabayaran ko ng unti-unti. Hindi pala siya marunong magbayad ng mga utang. Ngayon ko lang nalaman na sangkatutak pala ang kasong estafa ni Bel. At convicted siya sa Baguio. 2 taon na pagkabilanggo, dahil din sa estafa. At dahil pangalan ko rin ang ginamit niya sa mga negosyo namin. Ako ngayon ang nagbabayad ng mga utang. Nagkanda utang-utang ako sa aking mga kaibigan at kapatid. Kina Senator Raffy, Congressman Erwin, at Wanda, dahil kay Bel, hindi ko gawain na mangutang o manloko ng kapwa. Ang makakapagsabi niyan ay aking mga naging angels at executive secretaries sa Isumbong Mo kay Tulfo. Pwede ring maging testigo ang mga credit card companies na binabayaran ko ng buo kada buwan na walang mintis noon. Hindi ko pwedeng talikuran ang mga utang dahil ayaw kong masira ang pangalang Tulfo na aking itinaguyod. Wala pong halong pagyayabang. Naging household name ang pangalang Tulfo dahil sa inyong lingkod. Ako ang nag-umpisa ng sumbungan ng mga inaapi sa programang Isumbong Mo kay Tulfo sa radyo at telebisyon. Di na mabilang ang mga taong natulungan ko dahil sa Isumbong Mo kay Tulfo na aking isinara dahil sa pandemic at sa aking column sa iba't ibang dyaryo. Marami akong naipabalik na mga OFW sa bansa na inapi ng kanilang amo sa Middle East dahil sa Isumbong Mo kay Tulfo. Marami rin akong napakulong na mga mandurugas. Di ko akalain na dahil sa akin ay magkakaproblema ngayon ang maraming OFW na tumangkilik sa aking cargo company sa Dubai. Sa mga taong may utang pa ako, I promise na mababayaran ko kayo. Ipinagbibili ko ang ilan sa aking ari-arian upang makapagbayad ng utang. Matatanda ang aktibong isinulong ni Tulfo ang nasabing kumpanya. At sa ilang marketing materials, binansagan siya bilang CEO. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.